Nakakita at nakatikim ka na ba nito?
Yan.
Yan nga ay nakukuha dito sa sapa. Halina't ating alamin ano nga ba ang kanilang ginagawa. Tit! Hello mga bishi! Dito nga sa aming barangay, mayroon kaming tinatawag na sarada.
Et.
Ito nga ay isang malaking sapa na pinagkukunan ng tubig papunta sa mga palayan.
Kahit
Nga tayo ay nasa panahon ng tag-init, mayroon pa rin itong tubig dahil nga dito bumabagsak ang tubig na nagmumula sa National Irrigation Administration.
dan.
Dati-rati nga mga bishi, tuwing tag-init, ito talaga ay umiiga.
Pero
Pero ngayon, tingnan nyo naman, punong-puno siya ng tubig at syempre, punong-puno nga din siya ng water lily. Para sa ilan, perwisyo ang mga ito dahil bukod sa natatakpan nila ang sikat ng araw na kailangan ng mga isda, kaagaw nga din ito sa oxygen na nagiging sanhi ng pagkamatay ng mga isda.
i. Da.
Pero dito nga sa amin mga bishi, huwag kayong mag-alala dahil ito namang sapa ay hindi naman yung palaisdaan talaga.
Da.
Sa aking pagkakaalam, ito ay walang nagmamay-ari, kaya ang nagme-maintain ng kalinisan dito ay ang barangay.
Sa. Kaya.
Kaya minsan hinahayaan na lang tumubo ang mga water lily, tapos araw na lang makikita mo malinis na, nalinis na pala ng barangay.
Isang. Ay.
Habang ako nga ay papunta dito sa looban, mayroon nga akong nakikitang mga nangangapa. Akin nga silang tinanong kung ano ba ang kanilang mga ginagawa. Sila pala ay nangunguha ng paros.
Sila.
Alam nyo ba yun mga bishi?
Et.
Ito nga ay isang uri ng laman dagat na makikita mo sa mga tubig tabang.
Karan.
Karaniwan mo nga din itong mahanap sa mga mabuburak na parte ng dagat o ilog. Ang itsura nga niya ay kahawig ng tahong.
Ang. Nas.
Nasaktuhan nga na nung ako ay papunta dito nga sa looban, sila nga ay aking nakita, kaya naman agad ko silang nilapitan. Ang kanilang ang ginagawa ay yung nangangapa.
An. Pa.
Lalakad nga sila ng dahan-dahan, tapos mangunguha nga sila nitong paros.
Mayroon.
Mayroon ngang parte na malalalim. Kaya naman para maabot nila ito, kailangan nilang ilubog yung buo nilang katawan.
Kaya.
Kung ikaw nga ay medyo maselan, wag mo na lang panoorin itong aking video.
Wan. Dahil.
Dahil para sa amin, hindi naman ito ganun kadumi.
Mi.
Dahil alam nyo ba mga bishi, na nung mga bata pa kami, naranasan ko din mag-swimming sa ganito kalabong tubig.
Mi. Tin.
Tinanong ko nga si ate kung marami na ba siyang napanguha. At nung umahon nga siya, nagulat ako mga bishi, punong-puno na pala yung damit niya ng paros. Sila nga pala ay mga taga San Aquilino.
Sila. No.
Matagal na nga daw nila itong ginagawa at kahit dati pa, nangunguha na talaga sila nitong paros dito sa sapa.
Et.
Ito nga daw ay kanilang uulamin. Isang pamilya nga silang nanguha dito at ito na nga ang parang pinakang kanilang banding.
In.
Alam nyo ba mga bishi na mayroong iba't ibang uri ng seashells?
Alam.
Mayroong paros, mayroong tulya, kabibi, luka, mayroon ding mga suso, pilusupot, kuhol, ang dami mga bishi at halos lahat nga ito ay kinakain.
May. May.
Mayroong mga kakaibang lasa at tekstura na nag-aakit sa mga taong gustong subukan ng pagkain na ito.
To.
Subalit mahalaga pa rin na tandaan na ang pagkain ng seashells ay dapat gawin ng maingat at alamin kung paano ito naihahanda ng maayos upang maiwasan ang anumang posibleng panganib sa kalusugan.
Gan.
Nag-aalas 6 na nga ng hapon nung ako ay pumunta dito, kaya naman sila ay patapos na.
Ki.
Kitang-kita nga ang pagkaginaw ni Kuya.
A.
Lamig na kasi ang simoy ng hangin, kaya naman sila ay nagsiahon na. O eto mga bishi, tignan nyo, sobrang dami nilang napanguha.
O.
Ito nga daw ay kanilang uulamin.
Ka.
Kahit luya at asin nga lang ang ilagay mo dito, ay sobrang sarap talaga nito.
Ikaw.
Ikaw, nakakain ka na ba nito? Ano ba ang tawag nyo dito?
I.
Comment mo lang sa comment section. Huwag mo na din kalimutan na i-like at share ito.
O.
O paano ba mga bishi? Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa inyong patuloy na panonood. Patuloy po sana tayo pagpalain ng ating Poong Maykapal. Paalam!